Brad!
Hoy. Ah, kakaw, nakakaw, naka, nakakahulat ka na naman.
Ah, huwag ka tulog, huwag ka magtulog-tulog. May papahula ko sa'yo. Huwag, ah, huwag kang maniwala doon kay Bansky.
Oh, bakit di ka naman nagpahula?
Palpak man yun.
Pa palpak.
Palpak yun, ay. Maniwala ka man doon kay Bansky.
Ah, palpak. Ano naman yung nilagay mo sa noo ko?
Asan ba yan? Eto. Sas.
Nakakagulat ka naman eh.
Pagkain yan.
Natulog yung tao. Pagkain.
Pagkain yan, tapos masarap.
Pagkain. Pagkain.
Nakikita lahat yan sa bahay. Hmm.
Magkano man to? Hindi ako maghula.
five K lang tayo. Ano naman pera? Sige.
five K.
Oh. Pagkain, masarap.
five K.
Hmm.
Ah.
Pagkain, masarap ha?
Tingnan mo na, pagkain, masarap five K. Liit naman.
Hmm. Gusto pa? O sige, five thousand one hundred.
Oh, sa
Dagdagan ko ng isang daan. Pagkain.
pagkain.
Hmm.
Ano man klase ng pagkain?
Basta, makikita yan sa pista dong. Oh.
Makikita sa pista. Ah.
Marami yan, maglakad-lakad man yung pagkain na yan sa pista.
Marami.
Hmm.
Ah, alam ko na.
Ano?
Ah, litsong baboy.
Lechong baboy.
Oh, naman basta may pista, may litsong baboy.
Sabi ko nga eh. Hindi, hindi yan. Hindi man, wala man yung ulo. Wala yung ulo.
Walang ulo.
Bibig man lang yan, bibig.
Ah. Bibig, bibig, walang ulo.
Bibig lang yan. Oo. Hmm.
Ah. Bibig, walang ulo.
Eh, bilisan mo, ne. Kating-katin ako, ibig, ibigay na sana to.
Litsong walang ulo.
Paano walang ulo yung lechon? May apple nga yan eh.
May apple.
May apple nga yan, tapos walang ulo. Paano magkagat? Basta ibang pagkain niya, basta masarap.
May litson mang walang ulo. Yung tinatawag na limpyo.
Yun nga yung...
Limpyo.
Dumi man yun. Di man yun limpyo.
Oh.
Basta yan, nasa ano lang yan, nasa tinatakpan yan dong.
Pan.
Hindi, bawal yan makita ng iba dong.
Bawal makita ng iba.
Hmm, bawal.
Ah, chapchoy.
Mali.
Tinatakpan man yung chapchoy.
Hindi man yan tinatakpan.
Oh.
Kinukuha man lang yan kasi hindi man yan masarap. Pero yan, masarap yan, pinag-aagawan yan.
Ah, tinatakpan. Alam ko na. Sa akin na yung five K.
Na, sagutin mo muna, pinag-aagawan yan ng mga bisita.
Pinag-agawan nga eh.
Oh.
Alam ko na. Sa akin na yung five K.
Puro, puro, puro lalaki ang mag-aagaw niyan.
Ah, kaya nga eh. Paborito ko din yan eh.
Sagutin mo nga muna bago ko ibigay.
Ah. Ah.
Sagutin mo muna.
Yeah, ano? Ay, ibigay mo sa akin. Alam ko na eh.
Diyan ka naman, mandadaya ka na naman.
Oh, alam mo, alam.
Sagutin mo muna, sabihin mo muna yung tamang sagot ng pagkain doon ang pangalan.
Oh, ito na, ito na. Sabihin, sabihin ko na, sabihin ko na.
Hmm.
Ah, tahong. May takip man yung tahong.
Tahong. Oh. Kunti-kunti na lang, kunting-kunti na lang dong.
Kung anong konti-konti, eh, yun ang, yun ang sagot ko.
Ay, hindi, hindi nga. Kunting-kunti na lang.
O ano man, hindi man tahong. Tinatakpan mo yung tahong.
Pito yan dong, pito. Tapos yung tahong ilan lang.
Pito.
Pito yan, pito.
T. I, E. H.
Malapit ka na sa tahong, malapit na.
Malapit sa tahong.
Hmm.
Tahing. Mala, malapit man sa tahong, eh, tahing.
Paano naman lang? Pareho. Pito nga yan, tapos yung tahong at tahong, pareho lang kung ilan eh.
Ah.
Baguhin mo.
Bagoong.
Hindi, pito ba yung bagoong? Hindi naman.
Ay, bagoong. Ha?
Bilangin mo yung bagoong.
B, O, U, N, N, G.
Kunti-kunti na lang sana yung tahong eh.
Oh. Ah, konti-konti na lang.
O, kunti na lang. Alalahanin mo.
Ah.
Hmm?
Hindi bagoong.
Hmm.
Bagoing.
Ayan ka na naman. Pare-pareho lang ng tunog eh.
Pagkain eh, pagkain man.
Hindi basta pito.
Nasa pista, nasa pista.
Oh.
Nasa pista, hindi bagoong. Ah,
Bigyan pa kita ng isang clue ha. Bigyan pa kita ng isang clue ha.
mm, mm,
Bago mo kainin yan dong kinakamay mo na yun. Kinakamay man.
kinakamay.
Isubo man yan.
Ang sobo.
Oh.
Ice cream.
Bilangin mo nga yung ice cream kung pito ba.
Yeah, ice cream
Oh. Bilangin mo.
is uh, I
Hindi malamig yung mainit-init man yan.
mainit.
Mainit-init man yan kasi tinabunan man. Tinabunan.
Tinabunan. Oh. Ice cream na itinakang sa gasol.
Oh. Eh di nalusaw yun.
Ay, kaya nga eh, sabi mo mainit. Gusto mo mainit yung ice cream eh, nilagay sa gasol, ganon.
Paano naman itakang sa gasol? Eh, ice cream nga. Ba't nagagasol ka pa?
Ah, na ano naman yung pahula mo? Pinahirapan mo kaya ano ba to?
Oh. Sabi ko sa'yo pagkain na masarap eh.
Ano man pagkain dyan ang yung bi, yung man naglipad-lipad, tapos pag nandyan sa mukha mo, kakagatin ka, tapos may song, yung nag-aawit na bi, yung
Oh. Eh, ina inaisa-isa mo naman eh.
tika mo na. Eh, isa, isa.
Basahin mo.
Ah, basahin mo. Eh, binasa ko nga. Tika muna.
Oh.
Uh, Uy, bastos mo na! Akin ang pira mo!
Hindi ba yan bastos oy?